Sabi nga nila, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Alam mo, sugal-sugal lang yan eh, di ba? Kung lagi kang takot sumugal sa isang bagay, dahil takot ka mawalan, mauubos at mauubos yung meron ka. Pag takot ka isugal kung ano ang meron ka, hindi ka magkakaroon. Hindi ka nga nawalan, hindi ka rin naman magkakaroon. Kung ano lang ang meron ka, uubusin mo lang yon. Dahil takot ka nga sumugal o sumubok para mas mag-grow ka o sa isang bagay na meron ka. Yung desisyon natin ngayong araw, yun yung magiging buhay natin bukas. Kung nasaan ako ngayon, kung nasaan ka ngayon, desisyon yan kahapon. So, kung magdidesisyon tayo ngayon na magandang desisyon, malaki ang posibilidad na meron din tayong magandang buhay bukas.